Magandang hapon, ate. Ate,
Hmm. Kinakausap pa niya ako.
na um, ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Nais kitang gamutin. At ngayong oras na to, tatapusin natin lahat ang mga gumagambala sa'yo. Okay ba? Okay lang po?
Sagot ako.
Tulungan mo ang sarili mo. Kasi ang totoo niyan, uh, mismo sa sarili natin ang makapagpatalo sa mga demonyo.
Tumatawag.
Ngunit, andito ako bilang isang faith healer, isang manggagamot, tutulungan kita. Na?
Hmm.
Tulungan mo ang sarili mo. May mga katanungan ako, sir. Ang sabi mo, nung nasa Zambales pa ako, pag gising niya, minsan wala na siyang saplot, wala nang short, ganun ba?
Sabi, sabi.
Anong nangyayari? Halimbawa, gabi, natulog, tapos may short pa o pants. Paggising, wala na. Nasa tabi, nasa gilid na.
Sa, nasa gilid na raw po.
Anong nararamdaman mo pagka may mga ganon?
Sumagot ko ako. Kausap pa niya ako.
Hmm, parang baliwala lang sa
Parang baliwala lang daw siya.
Parang baliwala. Pero may may kumakausap sa'yo na dilim. Anong sabi niya?
Ano sabi sa'yo?
Kamusta ka ba?
Kamusta ka?
Kamusta, ganon. Tapos kukunin ka niya.
Hmm.
Actually, itong buwan ka na lang eh. Wala ka na. Uh, ganun pa man, gagawa natin ng paraan. Manalangin tayo, lagi mo sabihin, Ama, alam ko po, hindi mo ko pababayaan.
Tama?
Panginoong Hesus, alam ko, nandiyan ka lagi sa tabi ko. Ito, pagsubok lang sa akin to, Ama. Yun ang ano. Tapos sabihin mo sa mga kalaban natin, ngayon mismo, hindi niyo ko kaya. Kasi andyan ang aming Panginoon. Tama po? Okay. Sa'yo, yung sumisiping sa'yo, yun yung hari. Okay? May babae kang katabi, ayun, no? Itim. Nakita mo na siya? O, tima, ayun, no? Nasa tabi, oh. Hindi ka raw, hindi raw ako mananalo. Tingnan natin, di ba?
Sabi niya, si Sophia ka, alam mo na.
Ayan, no? Nasa tabi mo, oh. Ang laki ng mata. Tapos, pulang-pula. Sige, hawakan mo lang siya, ha?
Baka kailangan yung malaki-laki.
Hindi, okay na po ito.
Mama, parang
Okay na po. Okay na po ito. Ganito lang natin, ha? Okay lang? Tulungan na sarili, ha? Ang papasukin na natin yung sumisiping sa'yo. Buti hindi ka nabubuntis. Minsan sa umaga, laway-laway, no? Malagkit, no? Di ba? Laway niya kasi yon. Yung similya naman, minsan sa ating baba, may tumutulo, no? Yun yung similya niya. Pero ako nang bahala. Na.
Sige, papasukin na natin. Pikit. Sa Torah Repo, Tenito Perarota, sinong gumagambala sa babae ito? Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa das kamarelo sa bawat Eloyaba, Ela, Aom. Puh! Pwede makausap? Pwede? Pwede. Ah.
Eh.
Oh, ah, ah, lulubayan mo na to.
Oo.
Ah, ba bakit ba, anong ginagawa mo sa babaeng ito? Mahal na mahal mo? Ha?
Oo.
Ba, bakit? Iba ang mundo nyo ah. Ha? Gusto mo maglaban tayo? Ha?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Gusto mo?
Hindi.
Bakit ginaganyan itong babaeng ito? Iba ang mundo nyo sa mundo ng mga tao. Ha? Ilan kayo rito?
Wala.
Walo. Puro demonyo. Ay, sino kasama? Ba't itong babae na to ay ang nakaitim? Kasama nyo to?
Oo.
Ha?
Oo.
Oh. Bakit, bakit ganon? Kailan mo kukunin to? Kailan?
Mm.
Ngayon na. Hindi ako papayag, ha? Nagkakaintindihan tayo. Ha?
Oo.
Nagkakaintindihan tayo.
Oo.
Tingnan ko ang ano, tubig na sa planggana, gawin kong holy water. Walang yaka, ha? Sino malakas sa atin? Ha? Ikaw. Ikaw malakas. O, tingnan natin kung hanggang saan ka.
Doon kayo eh, para kita ngayon.
Sige. Sige. Tingnan natin kung hanggang saan ka. Ha? Hmm. Apo Ago, Apo Chalyn, Apo Dinis. Sa ngalan ng Diyos. Ano? Sino, sino, sino man sa atin? Oh. Puh! Ano? Mainit? Ha?
Mm.
Mainit.
Mm.
Sige pa. Sige, laban. Sige. O, pakakawalan kita, tingnan natin. Medyo umano ka. Sige nga, biray mo ako. Biray mo ako. Hmm. Uminit na tong papel ko? Uminit na? Ha? Ha? Sige nga, biray mo ako. Kung kaya mo ako. Kala ko malakas ka. Ha? Sino malakas?
Max ko.
Mas malakas ka. O sige, labanan tayo ngayon. Tingnan natin. O. Adunay sada iluwe sa bawat aleluya ba? Ela. O. Puh! Ano? Bira! Sino malakas sa atin? Ikaw pa rin. Ha? Hindi ka natatakot sa Diyos?
Hindi ako natatakot sa Diyos.
Sa Ama, hindi?
Hindi.
Ha?
Hindi.
O paano hindi? Eh, inano ka lang naman din niya. Ha? Ha? Naging demonyo ka nga lang. Ikaw yung mataas eh. Di ba? Sige, aakyat pa rin yung init na yan. Hanggang mangayaw ka sa akin. Ha? Ano, anong kaya mong ibira sa akin? Ha? Paki-ano na lang po yung asenso kamanyang. Pakilubluban na doon sa area. Sige, para yung usok umano rito.
Durugin po.
Mm. Sige, sige pa.
Durog na lang kaso. Basbasan.
Ano? Kaya mo? Kayang-kaya. Sigurado. Ngayon mo, ngayon mo ngayon siya kukunin? Ha? Sigurado mo kukunin mo siya, ha? Ha? Sigurado. Ha?
Ah. Ano? Mm, bakit gumagano yung paa mo? Ha? Nasasaktan ka? Ha? Nasasaktan ka?
Oo.
Oh. Paano ngayon yan? Ah. Hindi mo pwedeng kunin ang babaeng ito at may pamilya to. Ha? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan? Ha?
Oo.
Sige. Kunti pa. Sige, tanggalin mo. Ganun, inutusan kita. Pag ganun, pag ganun. Pag ganun, pag ganun. Sige. Inutusan kita. Dalawa! Dalawa. Tanggalin mo lahat yan. Bago kita kakain. Sige pa! Inutusan kita sa ngalan ni Jesus. Ganun, ganun, ganun. Ganun, ganun. Dalawa, dalawa, dalawa. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Alisin mo yung nilagay mo dyan. Pag ganun, pag ganun. Sige pa. Sige pa. Isa. Oh. Mainit na. Mainit na.
Mm.
Ah, mainit na. So, painitin ko pa ng gusto. Ah. Ayaw. Ah. Sagot.
Ayaw.
Ayaw mo na. O, tanggalin mo pala. Sumunod ka sa akin, ha? Ha? Ako, ikaw ang susunod sa akin, hindi ako ang susunod sa iyo, ha? Nagkakaintindihan?
Opo.
Ha?
Opo.
Ano?
Opo.
O sige, tanggalin mo. Inuutusan nga kita eh. Pag ano, pag ano, dalawa. Dalawa, dalawa. Sige pa. Sige pa. Kunti pa. Kunti pa. Sige pa.
Mm.
May pausok na? Sige pa. Isa pa. Isa pa. Sige, ganun mo ngayon sa kamay mo. Sige pa. Huwag mong kukunin ngayon to, ha? Nagkakaintindihan?
Oo.
Ha?
Oo.
Sige. Ba't ayaw mo lumaban? Ha? Ha? Ayaw mo na. Ha? Titigilan mo na to. Titigilan mo na to.
Oo.
Ha? Ano? Sakit? Hmm. Sige pa. Tanggalin mo lahat. Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, napatayin ko at ibalik sa impyerno ang gumagambala sa babae ito. Sa ni Pretli, Sakmek. Tagal! Pangalan nito. Pangalan ni Jesus. Te, te, ate, painumin mo ng tubig. Ito, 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 ito. Damihan mo ng tubig.
Tubig, tubig daw.
Oh. Tapos, hilamos ka ha. Ate, ate, hilamos ka ha. Oh.
Yung holy water, pakisalin na lang sa ano, para ibasbas ngayon. Holy water yan. Hindi po iniinom yan, ha.
Sabi niya sa lagayan.
Okay, shout out sa lahat. Andito ako sa Camarin.
Dito marami.
Uh, Caloocan kung saan nanggagamot ang Team Apo. Ito po, uh, sisipingan ng babae, uh, ng demonyo, yung babae po.
Oo, ayun eh.
Ah, uh, yung nga, pagkagising daw sa umaga, wala na raw po sa floor. Kaya, yun o.
Oo.
Ah, matindi po, matindi yung gumagambala sa babae. Ah, yun nga. O, tingnan mo, iba na yung mukha niyo. Pansin niyo, te? Kanina, ibang mukha mo.
Ayun.
Nanlilisik na may ganito rito, pag-wait dito.
Ayun.
Tama, te? Ayun o. Ah, yun o. Inaano natin, may may na tayo, ano, talagang kailangan i-confirm ko po na wala na dito sa bahay na to. At yun nga, ah, nag, ano na rin tayo na ansenso kamanyang sa kanyang pamilya. Para po sa ganun eh, matapos ang kanyang problema. Ate, sa totoo lang, kaya mo sa sarili mo eh, ang lumaban eh. Nagpapatalo ka lang, ate. Naintindihan mo ko? Naintindihan mo ko? Sige, ano mo lang yan. Pagpahinga niyo muna, kuya. Okay, maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, Sis Mike and Brother Jan Jan. Sa mga sumusuporta sa akin, paki-tangkilik na lang po ang ating video.
Siya lang iinom dyan. Siya lang iinom. Bawal inumin ng iba.
Huwag po natin i-skip ang ating AdSense nang sa ganun, marami pa pong
Yung panghihilamos yun. Panghihilamos.
Ito?
makapanood at makalikom kami ng budget.
Magkano basbas?
Maraming salamat. Mula kami Team Apo Eric, nasa Caloocan po ako, Camarin. Magandang tanghali.
Ako yung, ano, yung sinasabi ko. Yung demonyo.